Kumpiyansa si House Senior Deputy Speaker Aurelio Dong Gonzales Jr. na maisasabatas na ang panukalang pag-amyenda sa Government Procurement Law bago magsona si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa Hulyo. Sa isang press conference sa Kamara, sinabi ni Gonzales na siyang pangunahing sponsor at author ng panukala sa Kamara na nagkausap na sila ni Senate President Juan Miguel Zubiri na dapat ay maaprubahan na ito ng Kongreso sa Mayo. Sa ilalim ng House Bill No. 7944 o ang Bagong Pilipinas Government Procurement Reform Act, target maibaba sa 27 araw ang kasalukuyang 72 araw na procurement process sa gobyerno. Sa ganitong paraan, mas mapabibilis at mapagbubuti pa ang serbisyong hatid ng pamahalaan at maiiwasan na ang mga delay. Ipinapanukala rin ni Gonzales na alisin na ang post-audit qualification. Bahagi ito sa mga priority measure ng administrasyon.
Siguro by May, when we resume on April 29, at palagay ko masa-sign by the President at pinag-usapan po namin ni Senate President Migz yun na maipapasa by May. At siguro po before SONA, okay na po yung ating procurement.